Ayan, so good morning! Good morning everyone mga kapalangga. So ayan, napaka-araw sa labas oh. Diba? So sobrang ano ng araw. Matining, maano yung araw, matingkad yung araw. Araw na araw talaga siya oh. So, ayan, nagpagod na ako. Napagod na ako mga kapalangga sa ano, no, katutupi ng mga damit. Tapos, ayun, niligpit ko na. So, eto na lang ibababa ko dun sa baba. Kasi yung mga hindi muna nagagamit, no. So, ilalagay muna natin doon. Tapos, ayun, yung damit ni Amber doon sa baba rin ilalagay. Kasi may damitan siya doon. So, ngayon, ito naman yung mga ano, ilalagay ko muna doon sa ano, no. Ayan, pagod. Hiningal na ako sa ano. So, yung aking senior bumaba na. Pinauna ko nang bumaba kasi nga yung isang bakanting lata na ano, wala nang milk ni Baby Amber, pinababa ko sa kanya. Pinilagay ko sa yellow bin. Sabi ko susunod na lang ako, tapos nagugutom na raw siya, kaya bumaba na rin doon. Sabi ko, kumain ka na doon. Tapos yun, sabi ko, busog pa ako kasi nga kumain ako kanina ng almusal ng kanin. Kaya eto, so pahinga muna nga ako, tapos bago ako bumaba. Hiningal na ako eh. Tapos magsasampay ako kasi nga tapos na yung sinalang ko doon. Para makapagsalang ako ulit. Ayun o, may sinampay ako doon. Ayun o, sinampay ko yung kanina. <clears throat> Kasi winashing yun kagabi. No? So, ayun mga kapalangga. Tingnan yung ano sa labas. So, kanina mga kapalangga, nakakainis kasi nga sa sobrang init ng panahon dito sa ano, yan, sa sobrang init ng araw, no? So, masyadong natutuyo yung lupa. So, ngayon yung aking mga tanim na ano, halamang gulay, no? So, para siyang ano, tuloy nanunuyo. Parang nabubonsai kasi nga, anong nangyari, parang nangihina sila sa sobrang init, no? So, ay, hindi ko naman araw-araw nadidiligan kasi nga, minsan sa sobrang ano ko din, busy ko din, syempre. Kaya hindi ko rin naasikaso na diligan araw-araw. No, so, Mula lang natanggal kasi yung hose dun sa ano, sa gripo, hindi ko alam kung paano ikabit. So, dalawa yun, pero naano kasi ayaw mahigpit. Ayaw mahigpit, hindi ko kayang ihigpit. Kaya, ayun, nagtsatsaga muna ako sa, ano, no, sa tabo para diligan sila. So, kanina ganun ang ginawa ko kasi nga yung hose, hindi ko alam kung paano ikabit to sa gripo. So, sana maging ayos yung aking mga halamang tanim doon sa baba, oh. Ayun, oh. Sana umayos sila. Kasi nga, sayang naman kasi medyo malalaki na nga yung ano ko, halamang gulay ko na ano, di ba, natanim. So, nanghinayang lang ako, syempre. Malalaki na sila at saka pwede na silang ano, gumapang. So, yung kamote naman, yung kamoteng baging, tuloy-tuloy naman, no? So, tuloy-tuloy naman siyang magkakatalbos na. So, siguro mga ilang weeks pa, mga 2 weeks or 1 week, pwede na akong magtalbos ulit doon. Para pwede nang iulam talbos. <laughs> Namiss ko na yung ulam tatalbos, mga kapalangga. Totoo lang. Pero kasi, di ba, syempre, pag nandito ka sa ibang bansa, so, yung gusto mong kainin ng mga gulay, so, syempre, kung ano lang yung meron, no? Kasi nga, napaka, ano dito, no? Hindi katulad dyan sa Pinas na lumakad ka lang, merong palengke, so, di ba, ganun. So, merong, lumakad ka lang ng ano, konti, merong tindahan, yung ganun. Tapos, syempre, lumakad ka lang ng konti, merong bakery, di ba, makakabili ka. Dito, mga kapalangga, wala, no? So, as in, wala kang mabilihan, no? Wala kang mabilihang mga ganun dito. So, syempre, talagang babiyahe ka pa, pupunta ka pa sa mga malls para makapamili lang ng pagkain nyo. Pero dito, mga kapalangga, kasi, hindi naman, ano, hindi ka mawawala ng pagkain dito kasi nga, syempre, laging maraming stock. Laging may mga stock na food. So, merong kwarto na kung saan puro pagkain lang siya. Tapos, ay, syempre, yung ref, di ba? Laging puno ang, ay, laging maraming laman ang ref na mga ano na, ano, di ba siya? Yung mga pang-ulam-ulam, pang-meat, gano'n. So, yun. Laging may laman. Laging, ano, may laman talaga ang ref. Yung masabi, may laman kasi. Tapos yung gulay, marami rin, di ba? So, kung ano yung gulay na meron, yun lang yun, syempre. Pero yung parang, yung ganyan sa atin, na, di ba, gusto mo kumain ng sitaw. So, makakabili ka kahit 20 pesos, pwede ka nang mag-adobong sitaw. So, dito hindi. Alam mo, gusto mo kumain ng okra, so, 10 piso or 10, 20 pesos, meron ka ng okra, di ba? So, dito mga kapalangga, hindi ganon, no? So, wala ka basta-basta mabilihan dito ng ganon. Ng okra, ng ano, talong, ganyan.
Sigarilyas, yung mga ganun. Namimiss ko na yung mga ibang klaseng gulay. No? So, carrots yun. Madalas kami may carrots. Madalas kami may ano, no. So, pero yung iba, madalas kami may patatas, yung ganun. Tapos, pero yung ibang mga gulay talaga, mga kapalangga, mamimiss mo talaga dito sa Australia. Yun yung mamimiss mong mga gulay. Yung mga gulay na pangkaraniwan na nauulam natin dyan. Pero dito, bibihira mo naman maulam. No, so yun. Kaya minsan talagang kapag hindi ka sanay sa karne, hindi ka sanay sa mga meat, so talagang mamimiss mo yung mga gulay. No, so kasi ako talaga, hindi talaga ako kumakain ng mga kahit anong klaseng meat, no. So, except chicken, no. So, chicken lang ang kinakain ko sa lahat ng klaseng meat, no. So, yun. Kaya, hindi mo talaga ako mapakain ng beef, pork. Ayan, so, any, ano, basta hindi ako kumakain ng any, basta wag lang yung, ano, yung chicken lang talaga kinakain ko, no. Pero, ibang karne, ibang meat, no, no, I don't, no. So, yun lang, mga kapalangga. So, ang daldal ko, no, mga kapalangga. Thank you for watching, mga kapalangga. God bless everyone. So, yun, buhay Australia. Talaga naman, syempre, minsan nalulungkot ka rin. Minsan may time din na ano ka rin eh, na namimiss mo rin yung Pinas. Diba? So, namimiss mo rin yung mga friend mo. Namimiss mo rin yung
Feeling grateful every day. Feeling great in every way.
So, yun lang, mga kapalangga. Thank you for watching.
Feeling grateful, strong and true. Sharing thanks.